Hello! Kumusta po ang mga kabuntis ngayon? Yung mga current pregnant kagaya ko, ano-ano yung mga vitamins na tinitake nyo? So, gusto ko lang din i-share yung mga vitamins na nireseta sa akin on during the first trimester and ngayong nasa second trimester na tayo. Nung first trimester, onti pa lang yung nireseta sa akin gamot. Una doon is the folic acid. Syempre, kailangan yun para sa mga, para maiwasan yung mga birth defects and masuportahan yung development ni baby. And pinag-take na rin ako ng Obimin or yung multivitamins um, to support the healthy pregnancy, and calcium. Ayan, nag-start na rin akong mag-take ng calcium. So, tatlong gamot pa lang yung tinitake ko. Folic acid, Obimin, and calcium. And then, uminom ng gatas. Uminom ng mga um, pregnancy milk. Um, so, yun lang. Yun lang yung mga nireseta sa akin. Tatlo lang. Ngayon, nung nag-second trimester na ako, aba, dumami na yung gamot. Kasi tinanggal na. Simula nung, nag, simula nung, nang, simula, simula nung pumalo ako ng second trimester, fourth pregnancy, fourth, fourth month pregnancy, tinanggal na yung folic acid. Ang pinalit na sa folic acid is ferrous sulfate. Ayan, meron akong ferrous sulfate para nga, syempre, pa, para maiwasan natin yung anemia. Dahil nagdo-double pump tayo para kay baby, di ba? Si Obimin, andun pa rin, nagstay pa rin si Obimin, multivitamins. Um, calcium plus vitamin D. Syempre, para mas mabilis ma-absorb si calcium, kailangan may vitamin D. So, two in one na siya sa isang tableta. Um, pinag-take din ako ng D H A, um, for brain development ni baby. Capsule din siya. Meron din akong ascorbic acid para naman mas mabilis ma-absorb si ferrous sulfate. Ayan. So, yun yung mga vitamins ko ngayong, um, second trimester na ako. Mas dumami siya. So, ito siya, oh, kung titingnan nyo, ang super, super dami niya. For a day, ito yung tinitake ko. Ito yung ferrous sulfate. Tapos, sasabayan ko siya ng vitamin C para mas mabilis ma-absorb yung ferrous sulfate. And ito yung Calvit, yung calcium na merong vitamin D. Sobrang laki, oh. Ito naman yung D H A capsule for brain development. Ayan. So, ito yung D H A capsule. And twice kasi akong nagtitake ng ferrous sulfate. Sa gabi, nagtitake din ako ng ferrous sulfate. And, and syempre, yung multivitamins, Obimin. Ayan. Yun yung mga tinitake ko in a day. Sobrang dami talaga, di ba? Tapos, since nung nilaboratory ako, mababa yung dugo ko, anemic ako, so twice a day ko tinitake yung ferrous sulfate. So, isa sa gabi, isa sa umaga. Kaya rin meron akong ascorbic acid para mas mabilis ma-absorb yung ferrous sulfate to treat yung anemic condition ko. So, hopefully, maging okay na. Pero lagi naman ganun eh. Tuwing nabubuntis talaga ako, anemic ako. Ngayon, inaagapan na siya ng gamot para mag-normal level yung mga hemoglobin and hemoglobin and yung blood count ko. Kayo mga mami, nasa ang trimester na kayo? Nasa first trimester or second trimester? Ano-ano yung mga tinitake nyong gamot?